Pero uhaw na uhaw na ako. Gusto kong uminom ng marami.
Napakabilis ng pag-inom ni Tiddalik.
Hmm, sa palagay ko, dapat pigilin natin siya. Kokak.
Ilang sandali pa, tumigil na si Tiddalik dahil lumaki ang tiyan niya sa dami ng nainom. At dahil wala nang natirang tubig sa lawa na maiinom.
Kokak. Ah, maraming tubig dito kanina lang ah. Saan yun napunta? Kokak, kokak.
Ininom mo ng lahat, Tiddalik. Kokak.
Ano? Kokak, kokak. Okay. Pero pakiramdam ko hindi pa ako nakakainom ng tubig. Kokak. Natuyo na ang lawa. Paano gusto mo pa rin uminom ng tubig, kokak? Saan pa ba ako makakahanap ng tubig sa kagubatang ito? Sabihin mo. Kokak, kokak, kokak.
May sapa doon sa likod ng mga higanting punong yun, no?
Shh! Bakit mo sinabi yun? Paano kung tuyuin din niya ang sapa? Kokak, kokak.
Lumundag palayo sa mga kaibigan si Tiddalik na may namamagang tiyan. Puno ng pagtataka, kaagad na pinuntahan ng dalawang palaka ang higanting hipopotamo. Ngunit dinatnan nila itong nagpapahinga sa ilalim ng puno at ang kanyang alalay na Soro ang nakabantay sa harapan niya.
Kokak! Kamusta, Soro? Nais sana naming makausap ang higanting hipo.
Natutulog siya ng mahimbing ngayon.
Pero kailangan mo po siyang gisingin.
Ano ba ang sasabihin niyo na mas mahalaga sa pagtulog niya, mga palaka?
Kokak, wala nang oras. Bilisan mo. Kokak, kokak. Dahil kung hindi, mauubos ang tubig nating pang-inom at pangligo. Kokak.
Nang makita ng Soro ang takot at pagmamadali ng palaka, ginising niya ang higanting hipo. Dinilat ng hipo ang mga mata niya at yumuko sa dalawang palaka. Kinwento ng mga palaka kung ano ang nangyari. At pagkatapos ay tumalon sila sa ulo ng higanting hipo. Hahanapin nila si Tiddalik.
Kung maubusan tayong lahat ng tubig, ito ay magiging sakuna para sa mga hayop.
Samantala, narating ng empatsyong si Tiddalik ang sapa.
Ayan, may tubig. Masarap na tubig. Kokak.
Isang kuneho ang pumunta sa gilid ng sapa para uminom ng tubig. Ngunit binalaan siya ng palaka na si Tiddalik.
Kokak, hoy kuneho, ang lahat ng tubig dito ay akin. Maghanap ka ng ibang maiinuman. Kokak.
Pero wala nang ibang maiinuman sa paligid. Maski ang lawa ay natuyo.
Ininom ng palaka ang lahat ng tubig sa sapa. Binalewala niya ang sinabi ng kuneho. Ngayon ay mas malaki na ang tiyan niya.
Saan pa kaya ako makakahanap ng tubig?
Nanlaki ang mga mata ng kuneho sa pagkagulat.
Naubos mo ang tubig ng sapa bago pa man ako makahigop. Tapos kulang pa yun sa'yo?
Siyempre. Kokak, ininom ko ang lawa, tapos ang sapa. Iinumin ko ang lahat ng tubig. Kokak, kokak, kokak.
Nagpatuloy si Tiddalik sa paghahanap ng tubig sa kagubatan. Kahit palaki ng palaki ang kanyang tiyan. Kung saan man siya nakakakita ng tubig, iniinom niya ito. Nagulat ang mga hayop sa kagubatan nang makita nila ang natuyong lawa at sapa na walang dumadaloy. Maski ang kwago ay hindi makahanap ng tubig o ang gasel. Sa wakas ay nakita ng higanteng hipo at mga palaka ang malungkot na kuneho na nakatayo sa gilid ng natuyot na sapa.
Kuneho, may nakita ka bang palaka na sakim sa tubig?
Oo, doon siya nagpunta. Maski ang naipon na ulan sa lupa ay iniinom niya.
Nagmamadaling sinundan ng higanteng hipo ang dinaanan ni Tiddalik at kasunod nila ang mga hayop sa kagubatan. Iinumin na sana ni Tiddalik ang huling tubig na natagpuan niya nang humarap sa kanya ang hipo at ang mga nauuhaw na hayop.
Tiddalik, ininom mo na ang lahat ng tubig sa kagubatan at wala kang tinira para sa amin.
Dapat maibalik ang tubig ng lawa.
Totoo ang sinabi ng mga kaibigan mo. Ang isang malaking hipo na tulad ko at ang maliit na ibon, nangangailangan din kami ng tubig, Tiddalik.
Ang mga halaman at puno rin, pati mga insekto. Buksan mo ang bibig mo at ibalik ang tubig na inipon mo sa tiyan mo.
Kahit nagmakaawa kay Tiddalik ang mga hayop sa kagubatan, ayaw niyang ibalik ang naipong tubig sa tiyan niya.
Anong Gagawin natin?
Hmm, kung mapapatawa natin siya, baka hindi niya mapigilan at mailabas din niya ang lahat ng tubig.
Hmm, oo, magandang ideya. Mahilig tumawa si Tiddalik.
Kumuha ang kuneho ng sombrero at sinimulang aliwin ang palaka.
Oh, ho, ho, ho. Oh, ho, ho, ho.
Bagaman natatawa si Tiddalik sa kuneho, pinipigilan niya ang sarili na tumawa. Ngayon naman, ang panda ang nagpapalabas. Sumayaw siya ng nakakatawa, kung kaya't nagtawanan ang lahat sa kagubatan. Ngunit hindi tumawa si Tiddalik sa sayaw ng panda. Pagkatapos, ang maliit na ardilya naman ang gumuhit ng larawan. Nasasabik na inabangan nila kung ano yun. Nagtawanan ng lahat nang ipakita ng ardilya ang larawang ginuhit niya. Ngunit hindi si Tiddalik. Sa huli, gumitna ang higanting hipo, hindi upang magpatawa, kundi upang ipakita ang galit.
Malapit na talaga akong magalit, Tiddalik.
Tumalon-talon sa inis ang higanting hipo, nawari ginagaya niya ang palaka. Natawa ang mga hayop sa pagtalbog-talbog ng katawan ng hipo.
Oh, ho, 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 ho.
Sa wakas, hindi na nakatiis si Tiddalik at natatawa na rin siya sa pinaggagagawa ng hipo. Pagtawa niya, lahat ng nainom na tubig ay bumulwak sa lahat ng dako. Bumalik ang lawa sa orihinal nitong estado. Nagsimulang dumaloy ang sapa at maging ang lupa ay nagkatubig din. Habang tumatawa si Tiddalik, lumiliit naman ang kanyang tiyan.
Mabuti naman, Tiddalik. Hindi mo kami hinayaang mauhaw. Kokak!
Wala ka ng malaking tiyan. Pwede ka na ulit tumalon-talon sa mga dahon.
Oh, naimpacho ang tiyan ko. Ngayon ay maginhawa na ako. Kokak, kokak.
Sa susunod na mauuhaw ka, isipin mo rin ang iba, hindi lang ang sarili mo, Tiddalik. Ang bawat isa sa kagubatang ito ay nangangailangan ng tubig. Tulad ko, kailangan ko ng maligo. Oh, ho, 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 ho.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Tama nga kayo, mga kaibigan ko. Kokak.
Masayang masaya silang lahat na nagkaroon na uli ng tubig dahil ang tubig ang pinakamahalagang bahagi ng kagubatan.